Welcome my YouTube channel, Elyn Yaws. Ang gagawin natin ngayon guys ay gagawa tayo ng suman. Ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So tara guys, samahan nyo ako. Gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng gata para gagawin natin suman. Ayan, isang gata lang yan guys. Para sa isang kilong suman. Ayan, gagawa tayo ng suman guys. Ayan, ito yung ating malagkit. Ayan. Isang kilo lang yan guys. Nakasalang na guys. Ayan, takpan natin guys. Ayan ang ating gagawing suman. Gata. Ayan. Haluin natin yan guys. Magluto ng para sa suman guys. Yan, purong gata yan guys. Hindi ko siya hinalo doon sa bigas guys. Para masarap pag ganito. Ngayon guys, lagyan ko siya ng kalahating baso nung pangalawang piga guys. Guys, lalagyan natin siya ng kalahating baso guys. Ayan. Kalahating baso na pangalawang piga yun guys. Ayan. O, hayaan na muna natin kumulo yan guys. Saka natin ilagay yung asukal para sa ating suman. Guys, kumulo na ng kumulo ang ating gata. Ngayon guys, ilagay na natin ang asukal na kalahating kilo guys. Ayan. Para sa ating suman. Suman na malagkit. Ayan. Then, haluin lang natin guys. Suman yan guys, para sa suman. Hanggang sa matunaw ang asukal. Ayan. Ganyan lang guys. Tapos yung ating malagkit. Ayan na guys, luto na. Yan ang ating gagawing suman guys. Ayan. Patayin na natin yan guys dahil luto na. Hindi ko siya sinama doon sa pagsaing guys. Ito ang ginagawa ko para masarap, malasa ang ating suman.
Ganyan lang guys. Paggawa ng ating suman. Suman na malagkit. So mga kayaw, sa di pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Ayan guys, so hayaan lang muna natin itong kumulo guys. Ang ating suman guys. Ilagay na natin ang ating gagawing suman sa ating ginawang latik. Ganyan ang paggawa ng suman guys. Para masarap. Ayan. O, diba guys? Para masarap ang ating suman, ihalo sa latik. Tsaka babalutin natin ng dahon yan guys. Ganyan lang. Ayan. Lagay natin lahat. Saka natin babalutin yan guys. Ayan guys, umulan pa. Ayan guys, ilagay natin lahat. Lagay na natin lahat. Ayan. So, lutuin muna natin siya guys. Painitan muna natin siya guys ng 5 minutes guys para mahalo ng mahalo yan yung ating lasa niyan guys, yung tamis. Ayan guys. Sumang malagkit. Ayan. So, hayaan lang muna natin nakasalang yan dyan guys para mahalo ng mabuti ang tamis ng ating suman. Guys. Oh, na ano na natin ng 5 minutes guys. Nasalang na natin ng 5 minutes ngayon guys. Ating gagawing suman guys, babalutin na natin to. Yan guys, ito yung ating dahon guys. Tapos ko nang dinarang sa apoy. Ayan. Balutin na natin yan guys. Balutin na natin ang ating gagawing suman. Ganyan lang guys. Oh. Tapos ganituhin lang yan guys. Naghugas naman ako ng kamay guys, pero ganyan talaga ang kamay sa bahay.
Oh, ayan, ganyan. Guys, oh, pwede na natin ibilog yan guys. Yan. Ganyan lang, tanggalin natin itong sagabal to. Yan na siya guys, oh. Dapat pala hindi dito. Sa malapad ako mag-ano, para hindi pantay. Ayan guys, oh. Malaki ang ating suman, mahaba. Kasi mahaba yung dahon. Yan. Tapos pisil-pisilin, sana all pinipisil. Ayan guys, oh. Ganyan lang. Parang nag-ano lang ng tabako. Ayan. Tapos tupian sa dulo guys. Ayan. Ayan, oh. Tupian. Tapos ilagay muna natin to dito. Dalawa guys. Ayan, oh. Ayan. Pantayin din natin ang haba to guys para hindi sayang sa dahon. Kasi ang dahon dito guys, binibili. Ayan. Ayan guys. Ganyan lang. Mahal ang dahon dito guys. Ayan. Tapos ikot-ikot. Tapos talian din dito guys. Ayan. Kailangan pagharapin yan guys. Tapos tatalian. Ayan. Mahaba ang ating suman guys, oh. Oh. Tatalian yan guys. Tatalian natin yan guys. Ayusin lang natin. Ayan. Talian natin siya ng dahon. Ayan guys. Ganyan lang. Ito. Kailangan pantayin din. Ayan guys, oh. Mahaba. Mahaba ang ating suman. Hindi kasya sa kaldero yan. Sa kawali natin lutuin yan guys. Oh, ayan. Tali na. Naputol. Ayan siya guys. Ganyan lang. Papalitan natin yung ating tali guys. Maiksi.
Guys. Oh. Mahaba na suman. Ayan, nakagawa na tayo ng isang pares, guys. Ayan na, guys. Yung tatalian natin. Yan, dito natin itatapat talaga yan sa ano, guys, para hindi bumuka. Yan. Yan, pinantay lang natin din, guys. Isang naputol. Ayan, guys, natali na natin. Pantay naman natin dito, guys. Ayan, oh. Tapos na po natin nabalot ang ating suman, guys. Ngayon, isasalang na natin yan sa kawali, guys. Hindi kasi sa kaldero namin dito yan, guys, kasi malaki. Maliit. Ayan. Guys, inuna ko yung maliit. Yan, ganyan. Dami, medyo marami din yung nagawa natin, guys. Ayan. Yan yung pinakamahaba natin, guys. Ayan. So, isalang na natin yan, guys. So, ayan, guys. Nilagay na natin sa kawali, guys. At nilagyan ko na ng tubig. At saka, hintay na lang natin kumulo ng 10 minutes, guys, para maluto lalo ang ating suman, guys. Ayan po, nakasalang na, guys. Ayan, guys, nakasalang na ang ating suman, guys. Marami din akong nagawa, guys, sa 1 kilo, guys. Ayan, ang ating suman. So, ayan nga, guys, after 5 minutes, guys, ayan, kumulo na ang ating suman, guys. Pero may pumutok, guys. Pero makakain pa rin yan, guys. Ayan, konting-konti na lang yan, guys. Luto na ang ating suman. Masarap yan, guys. Ayan na, guys. Ready to serve na yan, guys. Ang ating masarap na suman, mahaba. Ayan po. Kumulong-kumulo na, guys. Ayan na, guys, ang ating suman, guys. Masarap yan, guys. Pero may pumutok. Ayan po, oh. Ayan, yum, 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 yum. Yum, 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 yum yan, guys. Suman na malagkit na mahaba. Ayan.
Ayan guys. Yan ang ating handa sa birthday. Simple. Ayan po. Simple lang guys. Ganyan lang. Ayan na guys, ang ating suman guys, na tanggal ko na sa kawali guys. Hintayin ko lang lumamig yan guys kasi mainit pa yan guys. Masarap yan at saka pakita ko sa inyo guys. Ang ating suman guys na ating ginawa guys. Ayan po oh guys, mahaba. Ayan, masarap yan guys. Suman na malagkit. So thank you for watching guys. God bless you all. And don't forget, please subscribe to my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Bye!